Hi guys! Welcome back to my channel! So ito ang first vlog ko ngayong twenty twenty-five. So happy, happy New Year to all! So busy ako ng New Year kaya hindi ako naka, nakapag-vlog ng New Year. Um, in-upload ko na lang yung family gift giving namin, tapos yung mga program. Yan, i-upload ko yun isa-isa. Ayan guys, yung title ko dyan is about M P two. Yan, Pag-ibig M P two. So, sobrang saya ko kasi magmamature na ngayong January thirteen ang aking M P two savings investment. Okay. So ngayon, nung Lunes guys, ayan, ikwento ko lang sa inyo guys na nung Lunes, pumunta ako sa office ng um, Pag-ibig M P two. Um, para um, i-ano ko nga yung, i-follow up ko nga yung nalalapit kong pag-mature ng aking investment. Wow! <laughs> Diba, nagka-investment tayo. Anong pandemic to guys, na nakapag-invest ako ng M P two. Um, ito yung binigay nila sa akin, application. Um, application for Provident Benefits E P B Claim. Dahil mature na nga ang ating M P two. So, uh, nilagay nila dito Janu-, ano, January thirteen. So, pinapabalik nila ako sa January thirteen. Um, kaya ipipill up ko na ito dito sa bahay bago ako pumunta ng January thirteen para pagdating doon is mag-aano na lang ako, magpapasa na lang nito. So, isa lang naman na copy to na binigay sa akin. Ito lang naman. Dito lang naman ako magpi-fill up guys. Tas dito. So, ayan. Um, bali itong M P two is, hindi to yung first na investment ko. So, um, yung una ko is uh, B P I ako nagkaroon ng investment. Para, kaya lang, ni-withdraw ko yun guys kasi medyo high risk siya kumpara dito sa M P two. So, um, magti-thank you ako kay Ate Bern. Shout out Ate Bern, Maraya Bibi, Kuya Jan. Um, shout out sa inyo dyan sa U S. Ayan, kasi si Ate Bern guys, ayan, ikikwento ko lang sa inyo, ma-share ko lang sa inyo na si Ate Bern, siya yung nag, siya po yung, siya po yung nag-introduce sa akin ng Pag-ibig M P two. Kasi dati, na-stress ako. Sabi ko, saan kaya, mag-, kasi nga hindi ako marunong sa mga cryptocurrency, hindi ako marunong ng ganyan. Kasi kailangan ko pang, eh yung mga sa GCash naman, meron din naman akong GCash. Yung nakalagay doon ng mga, bibili ka ng mga parang, mag-i-invest ka sa mga, mga sikat na mga, kunya gaya niyan, mga Jollibee, mga S M, pwede naman. Kaso, yun nga lang, kailangan siyang i-monitor. So, para sa akin na, kagaya sa akin na, um, walang time na mag, tatawag dito, yung imo-monitor ko yung investment ko. So para sa akin, ito yung best investment na para sa ating mga busy na nanay or kahit estudyante ka pa or kahit sino ka pa, ito yung pinakang uh, maire-recommend ko talagang best investment na. Ito naman sa akin guys, i-share ko sa inyo. Um, hindi to, hindi to, hindi pa to yung iniisip ko na para sa aking <laughs> retirement fund dahil malayo pa naman yun. Malayo pa ako sa pag-senior citizen. So ito yung um, ginagawa ko tong funds na to na um, mag-invest para sa future na pag-aaral ng mga ng anak ko. Kasi malapit na rin mag-college si J C. So in case na um, hindi to niya magamit, so may bunso naman ako si Heaven Briel, so siguro siya ang makakagamit nito in the future. Kaya gusto kong ano, kasi hindi habang buhay malakas tayo, hindi habang buhay, mm, yung bagang umiikot yung gulong na hindi natin alam na in the year twenty twenty-seven, ano, twenty, di ba twenty twenty-five ngayon, ngayon kunyari twenty twenty-seven or twenty-eight, twenty-nine, ganyan. Hindi na natin alam kung yung capacity, kapasidad natin ng hanap buhay ngayon is ganun pa rin um, sa mga susunod na taon. Kaya kailangan talaga natin na maging wise sa pag, um, sa pag, wise sa paggamit or kung saan natin i-, ilalagay yung pera natin. So yun lang guys, masaya lang guys, <laughs> no? Yung pinalita ko lang sa inyo na sobrang saya ko kasi malapit na siyang mag-mature. So sa January thirteen guys, sa Lunes, babalik po ako ng city um, para isubmit ito, isubmit ito na um, binigay nila sa akin na application for claim ng um, Pag-ibig M P two. So um, sa Lunes, sa Lunes magbablog ulit ako guys pagkatapos kong pumunta doon. Siguro mga Martes na ako magbablog. Um, para uh, mabal- ma-update ko naman kayo kung ano yung um, next, next na gagawin kong step para, um, kasi i-file ko pa lang to. So, sa Lunes ko lang, dahil first time ko lang nito na nag-mature ditong M P two ko. So, sa Lunes, malalaman ko kung ilang days ako mag-aantay or pagre-reinvest ko kung ano yung mga kailangan um, kapag maglalagay ulit ako ng pera na kahit na reinvest, kailan may mga ano pa rin yan, may mga hingin pa rin sa atin yan. Kaya, um, abangan nyo na lang sa Lunes yung update ko kung ano yung mga hingin pa sa atin. So, yun lang guys. Um, again, maraming maraming salamat po sa walang sawang panunood na um, kahit bihira po ang inyong kaadayot makapag-vlog, andyan pa rin kayo. Lalo na yung mga nagku-, mga nanun-, nanonood na hindi nagko-comment or nagko-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, sana ngayong twenty twenty-five is mas lalo pa tayong mag-i-bless ni Lord. Uh, huwag tayong mag-sasawa mag-pray para lagi tayong um, safe. So, ayan. <laughs> Maraming maraming salamat. God bless everyone. Bye! See you on Tuesday.